Alam nyo ba guys, marami na po akong napapanood na mga content creator. Ayan, yung kino-content po nila ay about po doon sa kaldero challenge. Sabi ko, ano po ba yung kaldero challenge? Kasi hindi ko pa po yun napapanood doon sa iba po nating content creator kung ano po yung ginagawa nila sa kaldero challenge. Ayan guys, nung may dumaan po na isang content creator po sa ating wall, dun ko lamang po napagtanto at nalaman kung ano po yung kaldero challenge. Ayan guys, medyo nadismaya po tayo ano po dun sa atin pong napanood na isang babae po na nag-kaldero challenge na wala po talaga siyang suot na pangbaba at pang itaas. Kaya guys, isa po talaga ako sa nagulat na yun po pala yung tinatawag po nila na kaldero challenge. Pero hindi naman po lahat ng nagkakaldero challenge ay ganoon po. Meron din po naman ng mga lalaki na nagkakaldero challenge. Meron nga guys yung isa din ko po na napanood lamang na lalaki, mag-asawa po siguro yun, yung babae nandito po sa harap, and then yung lalaki po nandito po sa likod nung kanya pong asawa po siguro yun o hindi po natin alam, na lalaki naman po yung walang saplot at kumbaga po ay ginagalaw lang po nung babae yung ulo po niya para hindi po makita yung katawan po nung lalaki. Ayan guys, sobrang pinapaalala ko lang po sa inyo guys ha, napakahigpit po ngayon ni Meta. Ano po, sa mga ginagawa po natin ng mga ganyang kaldero challenge, yung pagsusuot po natin ng mga wala po tayong kasuotan o saplot. Alam nyo naman po guys na marami po tayong mga bata po na mga nanonood sa atin pong mga content o sa gumagamit po ng Facebook account ng mga menor de edad na bata. Isa po yan guys sa ipinagbabawal po ni Meta, yung pagko-content po ninyo nang wala po kayong mga suot na damit o wala po kayong kasuotan. Ayan guys, ha, iwasan po ninyo ano po yung pagko-content po ng mga ganyan po, yung mga kaldero challenge na wala po kayong kasuotan. Lalong-lalo na nga po guys kung kayo po ay mga babae o kababaihan. Huwag naman po nating ibaba yung ating dignidad, makapag-content lang po tayo ng ganyan pong kaldero challenge. Napakarami po natin pwedeng maging i-content, gawing content, ano guys, huwag naman po yung ibababa po natin yung ating sarili para lamang po kayo ay makapag-content po at may mga ipos po dito po kay Facebook. Marami po tayong pamamaraan, marami po tayong pwedeng i-content. Halimbawa po yung pagluluto. Kung marunong po kayong magluto, i-content po ninyo yan. Kapag kayo po ay nagmumukbang o kumakain po ng inyo pong mga pagkain, pwedeng-pwede po yan. Kung marunong po kayong kumanta, kung marunong po kayong sumayaw, ayan, kung marunong po kayo guys, yung pag-tutorial katulad po ng ginagawa po natin. Kung mahilig po kayo na mag Explore, katulad po, pupunta kayo sa bukid, pipicturan po ninyo, magko-content kayo sa bukid, nangunguha po kayo ng mga buko o kaya po ng gulayin, ng prutas, pwedeng pwede po ninyo yung i-content. Halimbawa, namamasyal po kayo sa isang lugar, pwedeng pwede po ninyong i-content. Yung po yung mga pamamaraan, guys, na pwede po ninyong gawing content. Huwag lang po talaga yung mga ganyan pong kaldero challenge na halos wala na po kayong kasuotan. Ano, especially po dun sa mga babae po, wag na po natin ibaba yung atin pong sarili para lamang makagawa po ng mga ganyang content. At paalala po guys, mahigpit po ngayon si Meta. Sa una po hindi po yan mapapansin kasi nga po guys, siguro sa dami na nga po ng chinecheck po ni Meta, hindi na nga po talaga nila napapansin. Pero once na po yan ay mapansin po ni Meta o ng team po ni Meta, ayan guys, bibigyan po talaga kayo ni Meta ng mga violation at baka po ay ma-demonetize o ma-restricted pa po ang inyong account. Kaya wag nyo na pong bigyan ng pagkakataon si Meta na kayo po ay bigyan po niya ng violation. Kung may mga ganyan po kayo guys na mga content, i-delete nyo na po agad nang hindi po yan makita po ni Meta. Para din po yan sa inyo guys, iwasan po ninyo na mag-content po ng Kaldero Challenge na halos wala na po kayong saplot o kasuotan. Okay po? Kung nakatulong po sa iyo ang video na ito, kung may natutunan ka po, follow po at i-share mo na din po ang atin pong video. Okay po?